Magandang araw po sa inyong lahat at ito nga po, ako po ay katatapos lang magbihis kasi meron po kaming lakad mag-asawa. Kasama ko rin po ang ate ko diyan at ayan na nga po, nakabihis na ako. Ayan, itinaas po ang kamay at ipinakita ang matabang tiyan. <laughs> Ayan, kita pa ang aking kansorsilyo. Diyos ko po, nakikiuso. Yan, nire-ready ko na po ang aking medyas at ako po ay magchichinelas lang. Yan po kasi ang mas komportable ako, kaya yan, kailangan ng magmedyas at tunay na inip na inip na ang mamay sa paghintay sa akin sa labas. Tiyak na baka maya-maya ay pumasok na naman yun din eh, sa kwarto. Ikain ni bakit ano bagang ginagawa pa at hindi pa nakaayos, kaya yan, minadali na ang pagmimedyas. Ayan, ready na po tayo para umalis. Tara na po. At ayan nga, may mga pinagkukukutkot pa rin ako. Kailangang isuot ang salamin, hindi pwedeng maiwanan kasi medyo malabo-labo na nga rin ang busilig. At ayan, isinuot ko na rin ang aking bag. Kot, sadya naman kita pa ang ano eh, ang tiyan, akala mo teenager. Feeling laang ho. Hindi naman ho nakakahiyang makita ang tiyan at maayos-ayos pa naman. Ayan, pati bag. Ito pong bag na ito ay pagkakatagal ko ng gamit. At napakatibay. Kaya parang naging paborito ko siya eh. Pagka dito sa Pinas gagamitin siya dyan namang ayos na ayos. At medyo safe siya sa mga, alam nyo na, malilikot ang kamay dito sa atin. Pagka ikinasa karamihan ng tao, lalo ngayon papasko, nako, kailangan maingat ka sa iyong gamit. Kahit wala silang madudukot din sa akin, abay, ari, ingat na ingat ko. Ayan, so tayo muna ay maghikaw at nang medyo maayos-ayos naman ang itsura. Yan, yan naman pong hikaw na yan ay hindi naman mamahalin. Mamumurahin laang are. Pang araw-araw ko laang. Yan, hindi pa maisuot. Maya may nariyan ang mamay at tunay na ayan. Sadyang yan ang tunay na handa ng umalis, handa ng lumarga. Ko, sadya naman hindi pa magkaintindihan niya. Ano kaya tuong mga iniikot pa?
T-shirt na sadya pinutulan.
Ay, pakinig nyo nga sinabi ng mamay kung ari daw aking damit ay sadyang pinutulan. <laughs> Akalain mo yun kung pinutulan daw aring aking suot na damit. Sige po!